Marami ang nagdasal at marami din ang nalungkot sa pakikipaglaban ni Dr. Willie Ong sa kanyang abdominal cancer. Isa na dito si ISKO Morino. Ipinagdarasal ni ISKO Morino ang pagaling ng kanyang kaibigan na si Dr. Willie Ong na nakipaglaban ngayon sa abdominal cancer. Apektado si Yorme sa pinagdaraan ng pagsubok ngayon ni Doc Willie matapos niyang mapanood ang video nito kung saan ibinalita nga niya ang tungkol sa pagkakaroon ng cancer at sumasailalim siya ngayon sa chemotherapy. Nalulungkot daw siya sa natanggap na masamang balita pero naniniwala siya na hindi magpapabaya ang kaibigang doktor at lalabanan nito ang kanyang cancer. Naging running mate ni Yorme si Willie Ong noong 2022 presidential election, ngunit pareho silang hindi pinalad na manalo. Pahayag ni Doc Willie, August 29 pa niya ni-record ang pinost niyang video tungkol sa kanyang naramdaman pero nito lamang nagdaang araw niya ito nilabas sa social media. Nalulungkot ako at the same time, hoping for this quick recovery. Sabi ko maraming nagmamahal sa kanya at umaasa sa mga gabay at payo niya sa kalusugan ng mga kababayan natin, sabi ni ISKO sa naturang panayam. Dagdag pa ng dating mayor ng Maynila, sinabi ko tatagan niya ang kanyang kalooban at may awa ang Diyos na malalagpasan din niya ang pagsubok na kinakaharap niya. Sabi pa ni Yorme, nakausap din daw niya ang asawa ni Doc Willie na si Doktora Ana Liza Ramoso. Nangako raw siya sa may bahay ni Doc Willie na patuloy niyang ipagdarasal ang mabilis na pagaling nito.
Sana drama na lang to. Sana TV show na lang.